Hi all! For today's video ay second day na po ng ating bakasyon, kaya samahan nyo kaming mamasyal dito sa Greenwich Park sa London. At papasyalan din po namin ang aming mga kaibigan na taga Bulacan. Dito nga po kami sa Travelodge Woking nagstay. Nakalimutan ko pong i-review sa last vlog ko. Aware naman kami na ang Travelodge ay a budget hotel. Kaya lang pagpasok mo pa lang ay yung amoy talaga yung sasalubong sa inyo. I-describe ko siya na para siyang pupo ng pusa. Kaya hindi na po kami ulit magbubook dito. Sinishare ko lang po sa inyo para din aware kayo. So move on na nga tayo. Ito lang po ang ating O O T D ngayon. Nakapantalon po at may heat wave po ngayon. Sana ay nag-short ako for today's video. Andito po kami ngayon sa Woking dahil kahapon po ay umattend po kami ng binyag. At ngayon naman po ay bibisita kami sa mga kaibigan namin sa Erith. Mga one hour drive pa po ito from Woking, kaya naman tara, pumasyal na tayo. Dumaan pa po kami sa bahay ng aming mga kaibigan at doon nga po kami nag-lunch. Thank you po. After namin mag-lunch ay nagkayayaan na po mamasyal dito sa Greenwich Park. At ito po ay isa sa Royal Park. Pag sinabi daw pong Royal Park, ito po yung mga lupa na ginamit ng Royal Family for leisure and recreation. Kaya tara, ikutin na natin. Nandito na nga kami sa highest point ng Greenwich Park. At dito nga ay makikita nyo ang view over London skyline. Ayan po at napakaganda. Para lang tayong nasa Maynila. Mm-mm. At thank you po kay Ate Dolora at Kuya Aris sa pagsama at paglibot nyo sa amin dito sa London. Thank you, thank you po. At yung view po na nakita nyo sa baba, ayun po ang Queen's House. Papasukin po natin mamaya yan. At ayan nga po sa gitna ng park ay makikita nyo na marami nagsa-sunbathing dahil nag twenty-seven degrees today at heatwave nga po ngayon. Malayo-layong lakaran po ito at pababa nga po ang aming nilakad. Kaya naman good luck sa amin mamaya pabalik doon sa taas. Dito nga kami unang papasok sa National Maritime Museum. Free admission po dito. May cafe din at higit sa lahat may aircon po, makakatakas tayo sa init. Ang Greenwich pala ay home of the Naval Base Art Gallery. Kaya naman dito sa museum na to ay makikita natin yung mga ginagamit nila noon sa kanilang exploration. At isa din ito sa UNESCO World Heritage Site dito sa U K. Habang naglilibot nga kami, si Arisabel at si Harry Boy ay may nakitang sulat-sulat dito. Sabi dyan, I felt lost when, pero ang Harry Boy po ang sinulat ay to have a healthy baby sister. Nag-wish po ang aking anak. Huwag kang mag-alala anak, ibibigay sa atin yan ni Lord. At ayun na nga po, ikot-ikot na kami ulit. At ang next naman nga po nating pupuntahan dito po sa tabi lang sa Queen's House. Kung fan at nanonood po kayo ng Bridgerton, ito po ang isa sa kanilang filming location. Ako po ay hindi pa nakakapanood noon kaya hindi po ako makarelate dito. Kinukwento lang po ito ng kasama ko na dito nga daw po ang filming location. Kaya tara, pasukin na po natin. Dito po ay free admission din at dito nga po sa loob ay makikita natin ang mga historic painting and interiors with art and sculptures. Kaya tara, hanapin na natin yung mga sculptures na yan.
Ito nga po ang Great Hall. Dito daw po sila nagsayaw-sayaw dyan sa Bridgerton kung napanood nyo po yon. Tapos ito naman po ang Tatay Oni at Kuya Aris ay nagpictorial po sila dyan sa ta- bandang taas na po yan. Hindi na po kami nakaakyat kasi pagod na po kami. So ayan po yung mga painting na makikita natin sa loob at ayan po ang kanilang mga sculptures. Talaga namang ang gaganda. So after po namin maglibot dyan ay lumabas na din po kami agad. At kami nga po ay mag-hiking pa pabalik po doon sa parking lot. Pagdating nga po namin sa bahay ng mga ate at kuya ay namitas naman po kami dito sa likod bahay nila ng wild blackberries. Napakadami pong bunga. At sa mga kababayan po natin dito sa U K, baka kailangan nyo pong maglipat. Ang Kuya Aris po ay meron po siyang man and van removal na makakatulong sa inyo sa inyong paglilipat bahay. At highly recommended po ito ha dahil sila po ang ginamit namin nung naglipat kami at marami na po silang kababayan natin na natulungan. Andyan po ang contact number ng Kuya Aris at i-message nyo lang po siya at mag-inquire po kayo at mabilis po yung sasagot. At kung nakaabot po kayo hanggang dito ay paki-comment naman po kung taga saan po kayo para naman po malaman ko kung saan na ba nakakarating ang aking mga vlogs. At maraming maraming salamat po Gloriosa Family for having us. At dito na nga po kami mag-i-stay sa Ibis Budget Hotel. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!